Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, sa di umano'y cyanide fishing ng China sa WPS, DOJ magsasampa ng kaso. Appointed Son of God Pastor Apollo Quiboloy nagtatago dahil sa umano'y planong pagpatay sa kanya ng US government. Amerikano nalulan ng flight na lumapag sa Laguindingan Airport huli matapos ang bomb joke at umakyat na sa 216 ang dating 100 bilang ng mga naospital dahil sa umano'y food poisoning sa Agusan del Sur.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Determinado ang Department of Justice o DOJ na magsagawa ng legal na aksyon laban sa di umano'y cyanide fishing ng ilang mga Chino sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Sa isang statement, sinaad ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na susuportahan ng kanyang opisina ang mga hakbang ni President Ferdinand Marcos Jr. para protektahan ang WPS. Ayon kay Remulla, makikipagtulungan ang DOJ sa mga ahensya na nag-iipon ng mga ebidensya para makabuo ng isang legal case sa mga nasa likod ng nasabing mapaminsalang gawain. Kasama rin ang DOJ sa ongoing legal action laban sa China dahil sa pamamalagi ng Chinese Coast Guard vessels malapit sa Rozul Reef at Escoda Shoal na nagresulta sa pagkasira ng mga coral ecosystem sa area. Aminado ang nagpakilalang appointed Son of God na si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy na nagtatago siya dahil sa planong pagpatay sa kanya ng gobyerno ng United States. Sa isang voice message na inilabas ng Sonshine Media Network International o SMNI, inakusahan niya ang US government na nagsasaayos ng assassination plot laban sa kanya, sa tulong din umano ng mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas.
Ang kanila daw pong gagawin ng CIA, ng FBI, ng US Embassy at State Department, kasabwat ng ating gobyerno, ng Pangulong Marcos at ng First Lady at kung sino pa man ang nasa gobyerno, ako ay rendition ng kanilang gagawin.
Ibig sabihin nito, anumang oras ay maaaring pasukin ang compound ni Quiboloy at doon siya dakpin. Posible rin umano ang planong pagpaslang sa kanya. Samantala, hindi nabanggit ni Quiboloy kung gagalangin niya ang mga subpoena mula sa Kamara at Senado upang dumalo siya sa mga pagdinig kaugnay sa mga reklamong pang-aabuso sa KOJC members at paglabag sa prangkisa ng SMNI.
Isang foreigner ang nadetain matapos magsambit ng isang bomb joke habang on board sa isang flight kagabi sa Laguindingan Airport, Misamis Oriental. Sa kwento ng manager ng airport, habang nasa gitna ng disembarkation process ang isang eroplano galing Cebu, may isang US citizen ang kinuha ang kanyang bag at sumigaw ng quote-unquote, "I can shoot you all and I can trigger the bomb." Agad na hinuli ang foreigner at chinek ng security unit ang lahat ng baggages ng mga pasahero kung saan walang nakitang mga bomba. Kasalukuyang nakadetain ang suspect sa PNP headquarters ng Laguindingan Airport kung saan nahaharap siya sa ilang appropriate charges. Umakyat na sa 216 ang bilang ng mga residenteng isinugod sa ospital matapos makaranas ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagtatae mula sa kinaing food pack sa bayan ng Esperanza sa Agusan del Sur nitong Lunes. Ayon sa ulat ng Philippine Red Cross o PRC ngayong araw, 90 biktima ang ipinagamot sa Esperanza Medicare Community Hospital ang nakalabas na sa ospital mula pa kahapon. Ayon kay PRC Secretary General Dr. Gwendolyn Pang, bagaman hindi pa nila kumpirmado, posible raw na dahil sa amoebiasis sa kinonsumong tubig o pagkain ang sanhi ng insidente. Dagdag pa niya, hindi naman umano nakaranas ng kaparehong sakit ang mga kawani at volunteers ng PRC na nagpamahagi at kumain ng food packs sa nasabing lalawigan. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.